Nagharap na sa Senado ang umano'y mga victim survivor ng kultong Socorro Bayanihan Services Incorporated at ang leader nitong si Jey Rence Quilario na kung tawagin ay Senior Agila ng kanilang mga miyembro. Matitinding revelasyon na tila isang bangungot ang isiniwalat nilang naranasan sa Sitio Kapihan, Socorro, Surigao del Norte. Isinalaysay ni alias Jay na katorse anyos siya nang sapilitang ipinakasal ni Senior Agila sa isang labing-walo anyos na lalaki na hindi niya kilala. At matapos ang kasal ay required na silang magsiping agad at pag inabot ng tatlong araw at wala pang nagaganap na pagsisiping ay may katapat na kaparusahan. Pinapadel o kaya naman ay dinadala sa foxhole sa gitna ng kagubatan nang walang kasama. Ang mga leader ng S B S I ang nagpapares-pares ng mga ikakasal. Ang mga babae na edad dose pataas ay ipapares sa mga lalaking miyembro na labing-walo ang edad pataas. Pumayag man o hindi ang mga magulang ay tuloy ang kasal sa paniwalang mapupunta sila sa impyerno pag hindi sumunod. Saad ni alias Jane na kahit kasal na siya ay pinipilit pa din siya ni Senior Agila na makipagsiping sa kanya. Ang sinapit ni alias Jane ay pareho din ang sinapit ng kapatid ni Lovely. Umiiyak na isinalaysay ni Lovely na dating miyembro ng S B S I na nasaksihan niya mismo ang sapilitang pagkakasal ni Senior Agila sa dose anyos niyang kapatid at nung hindi pumayag na makipagsiping sa kanyang asawa ay pinalabas ng gate kasama pa ang ibang minor de edad sa gitna ng gabi at kalakasan ng ulan. At patatawarin lang daw sila kung babalik sila ng paluhod. Ang mga pahayag na ito ng mga biktima ay pinatunayan ni Mark Gaisano, dating miyembro ng S B S I. Emotional niyang ipinahayag ang katotohanang salaysay ng mga saksi. Isa sa mga lider umano itong si Janet Ahok na nagre-rekomenda kay Senior Agila ng pagpapares-pares ng ikakasal. At mismong anak din daw nitong si Janet Ahok ay kinasal din sa murang edad. Ngunit ito'y kanyang pinasinungalingan. Bukod dyan ay inihayag din ang mala military training na pinagdadaanan ng mga batang miyembro ng nasabing kulto. Naranasan daw ito mismo ng isang alias Renz at pinagkakaitan din daw silang makapag-aral. Nung tinanong siya ni Senator Risa Hontiveros kung bakit siya tumakas, ay humagalhol na ito ng iyak at sinabing tinetrain siyang maging sundalo. dose anyos na siya pero hindi pa siya marunong bumasa at sumulat. Base sa datos ng DepEd na nakuha ng pamahalaan ng Socorro, mahigit walong daang mag-aaral elementarya at high school ang nag-drop out noong twenty nineteen. Pahayag ni Mayor Riza Taruc Timcang ng Socorro, Surigao del Norte ay binawalan ng S B S I ang mga bata na bumaba ng bundok para mag-aral. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito, ay todo tanggi pa din ng mga leader ng S B S I, lalo na itong si Senior Agila, na ikinagalit naman ni Senator Bato de la Rosa. Bukod kay Senior Agila, idinawit din sa pang-aabuso ang iba pang leader ng S B S I na sina Janet Ahok, Karen Sanico at Mamerto Galanida. Pero lahat sila ay mariing tumanggi sa mga paratang. Sa huli ay hindi kumbinsido ang mga senador sa mga paliwanag nila kaya't uh, pinasite of contempt ang apat na leader ng S B S I. Sa susunod na linggo, nakatakdang pagdinig at plano na doon mismo sa Socorro gawin ang pagdinig.